I'm back. FLM is back. Abot mo nga yan, Lemon. Isang piraso lang. Eh, luma-luma. Meron akong damit dito. Ito yung damit na ginamit ko nung ako'y nakulong. Luma na. Ngayon, ito'y lagay mo dyan, Lemon. At pipirmahan ko ito. At merong nanghihingi. Ilalagay daw sa museum yung damit ko nung ako'y PDL pa. Inuwi ko yan, yung anim na damit na yan. At pipirmahan ko yan. It is my life. Alam niyo yung it is my life. Oh. Eh, ito na may sinuot ko talaga. Ito'y galing sa akin. At talagang ito'y naging bahagi ng buhay ko. Ayan. Ito. Yan. Mga naging uniforme ko nung ako'y nakakulong. Kaya naman, mahalaga ho ito eh. Eh, ang nangyari ay ano, may bumibili ng 1 milyon ng isa. Pipirmahan ko lang daw at magkakaroon daw ng video. Eh, hindi. Hindi ko ipagbibili. At ito'y ipiprame ko ito eh. Mumuseyo ko ito eh. Ilalagay ko sa museum. Ano, Lemor? History in the making yan, di ba? Ayan. So, yun no, ay mga naging uniforme ko noon nung ako'y nasa loob ng kulungan. Oh. Oh, hindi. Binili ko naman yan doon. Kumbaga binayaran ko. May libre pero ilan lang yun, isang piraso lang. Tapos ang ginawa ko, ako'y bumili. Binili ko sa kapwa ko. Kapwa ko bilanggo noon. Para ako'y may nagagamit. Eh, naging bahagi na siya ng buhay ko. So, inuwi ko talaga at yan ay kabanata ng buhay ko yan. Ay, may nabili, babayaran daw kahit magkano. Ay, hindi ko pinagbibili. Pwede siguro, baka ipa-auction ko pagdating ng araw. <laughs>